Nay nangutana nako, mga day. Paminaw mo. Kay kani nga pangutana, nagtangag nig dako kay tubag og ganti gikan sa gobyerno. <laughs> Correct. Ma'am Elli, unsa may kasulti ani mga tao sa palibot? Halos vlogger naman tanan. Ingon ko, unya, sa may problema nimo mag-vlogger sila? Nahasol ka. <laughs> Okay ra na oy. Bahalag ma-vlogger na tang tanan. Eh, vlogger na tatanan, wala na viewers, wala na subscriber. Wala na. Impas na mo kalibutan. Okay kayo. Wala ra gyud na problema mag-vlogger ang tanan. Kaysa mag-adik-adik ang tanan. Sige. Tarong ako na yung mga desisyon. <laughs> Muna ginaingon, kung asa ta makita og kwarta, nga limpyo, wa tay nahasol, birada lang. Birada. Ayaw kaguol. Kung mag-vlogger-vlogger ka, sugdi na karon. Dili maguol, dili makulbaan. Kung ganahan kag mag-vlogger-vlogger karon, o saragod imong huna-hunaon, dili imong silingan nga hilabtanon ang mosweldo nimo. Paminaw. Dili imong silingan nga marites nga wala ka uyon sa imong vlogging ang mohatag nimo kwarta. Ang mosweldo nimo si Father Mita. Munay huna-hunaon. Kung mag-vlogger ka, dapat baga po kag naong. <laughs> Dapat isog po kag dugo. Pero akong nabantayan, kalagmitan ninyo, dili mo mo qualified nga mag-vlogger. Nangutana mo nako, kay nga naman pong dili may qualified, Ma'am Elli? Nga sayon ra man na, cellphone, istorya, post. Matimingan di ay mo trending, mo sikat ta. Kana, gitawag nato nag swerte-swerte sa kamada. Pero kalagmitan man gud ninyo, mga mugbo ka ay mog mga temperatura sa inyong kaisog. Basig ibas niya mo, human, mangumot mo. Maayo na laman mo padayog vlogger-vlogger kay makapatay mog tawo. <laughs> Kanang mga mugbo og kanang mga mugbog huna-huna, dili mga open-minded, daling masuko, daling mainsulto, daling maglagot. Ayan na mo pag vlogger-vlogger. Ako nalay mo tambag ninyo. Kay basin unyag pag-post ninyo, kabahin sa imong self, ga share-share ka, wa kay daotan nga intensyon, nag-vlog-vlog ra ka gaunsa ka diha, humanay mitoy hakaw diha unya, gibash ka, ambot ra ba imong batasan ra bagod? Gamay istorya, mangumot ra ba kag baba? <laughs> Kaya ang vlogging, day, kinahanglang taas kag pasensya. Kaya nangutana man, gitubag ra po nako. Kaya ako dugay na kay kong ga-vlog, mga day. As in, di na maihap. Wala ka video nang ako ang na-post diha. Wala po ko na trending. Wala po ko ni sikat. Wala po ko na discover. Pero usara akong sekreto, day. Nganong naglahutay ko, paminaw sa ganahang mag-vlog. Ganahan man dagway mo mahibalo. Paminaw. Usaragoy akong motivation, day. Kanang sweldo nga ihatag ni Meta sa ako ah. Kanang pagpalipay og tawo, usa po na, pero ikaduha na lang na. Magprangkahanay ta diri. Eh kung walay sweldo ni, di ra ko magmao-mao, mga day, magdecorate ra ko, mag-MC. Nya naa may sweldo. Paningkamotan nato. Unya naman po muhatag og mga stars. Munang lipayo nato. Tabla-tabla ra man ang kinabuhi. Pag naay mohatag nimo grasya, lipaya ang naghatag og grasya. Naa man kay talento sa pagpakatawa, hala. Lingawa. Pakatawa. Ingon ana ra. Kadaghan ba ko nabasa karon. Sig pangayo, unsaon man na nga wa na man mi mahuna-hunaan i-reels. Wa na mi mahuna-hunaan unsay i-vlog. Mao na diha. Kung nakapokus ra pud ka anang mga butanga, kay sobraan po ka kamotivate sa kwarta nga isweldo sa imuha, unya ganahan kag mamonetize na, unya wa na kay ma-vlog-vlog, pag-undang. <laughs> Ngano maglibog man mo? Pamahaw, snack, paniodto, snack, panihapon, tapay midnight snack, napakailaag-laag. Ihurot nag video. Wala magkasa usa ka adlaw pito ka video, lapas mahutdan kag pang reels. <laughs> Unya likayin ninyo ng halga ko, sak ako, yakap tayo. Mga panulay mo. <laughs> O sige, giyakap ka. Gisaka imong balay. O, gisubscribe ka. Taman ra man na diha. Huwag ka katanawas imong mga pamilya ga reels reels ka. <laughs> Huwag ka suporta is imong mga barkadang ga vlog vlog ka. So inana nga style, maayo ra na sa una. Lantaw pagpanalagsa, pero di gyud na mo'y pinaka-healthy nga buhaton kung mag-vlog ka. Dapat mag-content ra gyud kag imo diha, bahala na, may viewers o wala, padayon ra. Mao na'y sekreto para mulahutay ka sa vlogging. O para ma-motivate ka, huna-huna agud nga masweldoan ka. And aside from that, kinahanglan pod nga ang imong passion mo'y imong gamiton kay para di ka mahutdan og vlog sa matag adlaw.
Ako yaw-yaw ra man ni akong puhunan ba? Ang makasweldo man puta ginagmay. So ana ra. Ay, ayaw mo day. Maka-pressure ang vlog-vlog, mga day. For example, ni post karon, ni trending, niabot og 100,000. So excited na kay kasangatanan. Mag-create-create na po kag video. Magsikat ka. Kay mo da mo padayon sila lantaw nimo kung dili. Eh, good luck na lang nimo. Pagdagkot na lang dag kandila. So, ma-pressure kag unsa na po laing i-post kay para mo trending. Unya dili man tanang video may post mo trending. Munang ang imo na gud lamang kung unsa imong ganahan nga buhaton, buhatan na lang. Munang kung mag-vlog ka, padayon, sugdi na, dapat baga kag naong. Unya sa imong pag-vlogging-vlogging, mas maayo gyud nga dili ka mang bash og laing tawo kay para ma-discover ka, para mo trending kang panulaya ka, mo gamit kag laing tawo para mo sikat ka. Ayaw na, day. Kay sa sugod mo sikat ka, pagkadugay mawala ra ka. Wa kag igit nga namala. <laughs> Dili mangawat og content sa uban. Bagamag imo nga original. Kay kasakpan kang Meta, impas ka. Demonetize ka diretsong panulaya ka. <laughs> Kanong nasuko man ko? Bitaw. Create ra og imong kaugalingon nga vlog nga komportable ka, content nga malipay ka, mga video-video nga wala kay mahasol nga tawo. Again, huna-huna ah, ang mga hilabtano sa imong palibot, dili na mo imo sweldo. Ang mo sweldo nimo si Meta. Unya again, ayo sige pang-invite invite nga saka sa akong balay, maghaluganay ta, magyakapanay ta, mga panulay. Bis ka pag maghaluganay tag, magchula tag, magjirjir ta diri magunsa, kung di gud mo trending ni ato mga barahang gilatag nato sa social media, kini mga video nga ato gipang post, wag yoy mahitabo. Wag yoy mahitabo. Munang padayon ra. Kay basin dayo sa imong mga video, mo sikat ka. Kung adunay mang bash, piyongi ra. Imo ra bang batasan og i-bash ka, mangumot ra ba kag baba, manglayog ra ba ka? Makig-away ra ba ka? Makiglalis ra ba ka? Na ayaw na lang, ayaw na lang. Okay? I hope na tubag ra nako. I hope na tubag ra nako. <laughs> Mag-vlogger na tang tanan. Mag-vlogger na tang tanan. <laughs> Ay, nako. Light na ko niyo mga palaw piyan chop.